Okay guys, ang sweetcorn, bakit mataas po dun sa baba? Yun po ang unang uh, tinanim ng husband ko. At tinanim niya ito after two weeks yata or so. Para hindi po sila mahinog o mag-ripe. Tawag nila dito, yung pwede nang pitasin, hindi magsabay-sabay. Kasi hindi naman sabay-sabay na mamimitas kami dito. So, hindi ko alam kung nagtanim siya doon sa mother niya. Sa place ng mother niya, next town. Kung nagtanim siya doon ng sweetcorn. But, ang sweetcorn ko last year, hindi ko nagagamit. And guys, lumalabas na yung kanyang ears. So, ayan na yung kanyang malalaglag po yung ano niyan. Pollen, para maano po yan. Ayan. Bahala na kayo para maano. <laughs> Alam nyo na. Para uh, magkaroon ng mga kernel. Ano ba to? Look what they did. Binunot ng. Naku, pinagkakakain ng ano oh. Get out there, Jack. Ng deer. Look at that deer. Oh, binunot talaga oh. Oh, nabali oh. Oh, nako, nako, nako. Hello mga ka-farmers, mga ka-plantito at plantita, at kahit ano pa man ang inyong trabaho sa inyong buhay. <laughs> Ay, may bulaklak na ang aking Jerusalem artichoke. Hindi ko na po yan tinanim. Basta na lang yung mga tira po. Marami po kasing hindi ako na na halukay na ano, Jerusalem artichokes. Anyway, tingnan niyo po ang disaster kong <laughs> garden. Ready na po yung ano ko eh. Ang tomatoes po namin wala pong gumagamit. Okay. Anyways, guys, ako ay mangunguha ng sweetcorn at ipaprocess ko po. Ilalagay ko po sa freezer. Okay, naku, ready ready na talaga. Oh, dapat na silang mamitas kasi pag hindi mo to pinitas, ano na to eh, ma-over na. Hmm. Ready ready na sila. So, tayo ay mamitas. Saan ko to ilalagay? Para hindi maano ng aso. Yung aking plastic bag. Dito lang ako mamitas, hindi na ako papasok sa loob. Ito po, nag-ready na po itong nasa taas. I think husband ko yan. Okay. Oo nga. So, magandang tanghali po. At makulimlim po sa amin. Oo, dito na lang ako sa taas. Bakit ko pa kailangan pumunta?
Yan. Dito na lang tayo mamitas. Talagang ready na siya. Dapat na silang manguha. Sa Sabado pa daw manguha ulit yung biyanan ko. Kasi, ano ba yan? Mangunguha po ako sa Sabado para sa kasamahan ko sa church. Ready, ready na yan, Jack. Di ba, Jack? It's ready, ready na, Jack, oh. Ready na po siya talaga. Ang hirap po ng isa lang yung kamay <laughs> na gumagana dito at isa ay nasa camera. Naku, dapat na silang manguha. Talagang ripe na siya. Oh, nabakli, okay lang. Hindi na yan tutubo. Minsan po dalawa po ang ears. Minsan parehong malaki. Ayan. Ayan. Pwede rin naman sa balde ko ilagay, kaya lang. Ewan ko. May balde naman doon na ano eh, available. La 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 la. Pasok tayo, pasok tayo, pasok tayo. Dito, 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 dito. Aray ko. Para akong na ikutan. Ay, umikot na nga yung ano. Ayan, tingnan niyo po. Hindi na laki ang ears nito. Talagang ready na ready na siya. Ah. Hmm. Pasok tayo sa loob. Niipit ko na po sa kilikili ko. Basta ganyang brown na po siya. Ano na yan, ready na yan. Ayun, may malaki. Isa na lang, di na kaya ng kilikili ko. Aragoy. <laughs> Okay, labas tayo. Labas! Come on, labas, labas. Get out, get out. Yan, kumakain niya ng corn. Hindi na pwedeng lutuin. Bagong pitas yan, masarap. Kahit di mo lutuin. What's wrong with you, Jack? Hmm?
Ayan. So, pasok tayo ulit. Welcome po sa maisan. <laughs> Hindi lang po maisan, ito po yung mais na kinakain. So, maghanap tayo ng uh, medyo malaki-laking ears. Mamili tayo ng malaking ears. Ayan. Ayan po. Ay, maliit. <laughs> Dito tayo sa loob. Sa loob. Sa loob. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ipit sa kilikili. Naku, dalawa lang yata kaya ng kilikili ko. Ay! Nalaglag pa. Nalaglag. Ay, hindi. Ay! Muntik nang malaglag. <laughs> Hindi po pwede po. Ay, naku, ano ba yan? Okay, ito. Ay, naku, hindi na po kaya ng kilikili ko. <laughs> Sige. Labas muna ako at ilalagay ko po ito. Andun na ang isa kong bag. So, iboboil lang po ito ng three minutes. Yan, dyan muna yan sa lapag. Okay guys, uh, patuloy po akong mamimitas. Okay, yan na po yung road dyan. So, malaki. Talaga mga ready na yan, oh. Hindi lang masyadong malalaki ang ears niya. Hanap tayo ng malalaking ears. So, malalaki yata siguro sa loob. Ito, malaki. Ngipit ko na naman as usual. Ngipit na naman natin sa ating kilikili. Diyan na muna siya. Diyan. Ayan. Tayo manguha dito. Ito kasi nainitan eh. Na ano ng araw. Oh, ayun. Talagang mga ready na oh.
Ang aso ko ikot ng ikot. Paikot, ikot. Wala kayo dyan. Hindi pa kayo namimitas. Ayan. Nakakaisang bag na ako niyan. Ang dami po talaga. Yung mga pamangkin niya, hindi po na namitas. Baka nag-umiiwas. Kasi ang corn po ay uh, starchy. Kaya ako hanggang pinakamarami ko pong kain ay dalawa lang. So, okay guys. Uh, tapusin ko lang po ito. Ilang piraso na lang ang <laughs> tumba pa. Ilang piraso na lang kailangan ko. Okay guys, lagay ko na po sa plastic bag. Talagang kailangan nilang mag-pick na ng lahat ng kanilang ipipick bukas. Dahil magmamatured po ito. Magpipitas din po ako kasi bibigay ko po. Mag uh, save din po yung daughter-in-law ng pastor namin. So for now, dalawang bag lang muna. Hindi ko masyadong nagamit yung nakaraang taon eh. Kasi uh, madalang lang. Gusto ko yung nasa nasa kayan o nasa cob niya. Ayoko nang yung i-grate. Sila ganun ginagawa, ginigrate. Tinatanggal yung ano, kutsilyo lang po ang ginagamit. I- paikot po sa may ano. Ayun guys, hindi yata kaya ng isang kamay lang maglagay nito kasi yung plastic bag eh ayaw mag-open. <laughs> Okay guys. Ang dami talaga. Dapat silang mamitas na at napaka-ripe na. Okay. Pusin na natin to. Ano ba yan? Naku, lumabas na. <laughs> Hindi rin pumunta rito yung Filipina friend ko. Kasi mahilig yun sa sweetcorn eh. Hindi rin siya pumunta. Ewan ko sa kanya. Bahala siya. Busy daw siya eh. May trabaho. Ay nako, ewan ko sa'yo. Ayaw mo pumasok. Ayan na po yung road. May dadaan sasakyan. So, Okay guys, salamat sa pag-watch. Guys, salamat po sa panonood ninyo at yan po ang pamimitas ko ng sweetcorn. So kung kulang pa po ay magdagdag lang ako, pero hindi ko po kailangan ng marami dahil dalawa lang kami ng asawa ko ang kakain nito. Kumbaga po, pag na-freeze na po siya, to thaw out, i-heat lang po sa microwave, tapos. So ganyan po ang ginagawa ng mga tao dito para i-preserve ang mga gulay at mga prutas. Magkakaning po, tawag yung pagkakaning. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video. Bye for now mga ka-farmers, plantito at plantita, at kahit anong pa man ang inyong trabaho. Let's enjoy the sweetcorn.